Yung nanay mong talak ng talak, di ba, Manny?
Eh, kuha na bigo, dahil di Kasi stuck ko dyan.
Ano yon?
Ano may mas kuti ko anda nakasapar ko man sa mapana.
Kukuha daw siya ng kanyang pera as senior citizen, ages eighty-five to ninety years old, kunkunan.
Yari.
Kaya sinabay ko na siya sa paglabas sa bahay, papunta sa work. Correct, Tripina?
Ya.
Mataray siya, Manny. Ano masasabi mo, Manny?
Ya para
Siyempre kasama niya ang money ng bayan at ng family. Ayan. Diba, Tripina? Ah, meron siyang mga papeles, dokumento nagpapatunay na siya ay virgin. How many years ago? Bilang biyuda. Talak ng talak ang Tripina. Anong message mo, Manny, sa kanya?
Talaga ang mother.
Nakakaloka. Bulak ng bulak.
Michael.
Ano daw? Bakit kasi pinoproblema mo pati yung mga dinadaanan ng tubig baha? Hayaan mo sila. Let it flow and let it go. Let it go, let it go. Kas jay Tripina. Kastaw. Pay pita pagproblema no papala na ngay nga anya ti iti outlet na dayta waterways or wastewater. Hayaan mo lang. Ang baha hindi mo mapipigilan kahit saan pag umapaw because those are natural phenomena. True, Manny?
True mother.
Okay. Si Manny na po ang nagsabi? Aha.